Ayan, malakas na. Binili yung bagong ano, oxygen. <laughs> Ayos. Saka, malumot eh, oh, kaya binili ko ng, ano ba to? Janitor fish. Oh. Janitor fish. Oh, <laughs> ayos. Oh. Sige, kain. <laughs> Dalawa kaagad para mabilis. Ayan, draining na para malinis na pareho. Ayan, saka na yan. Ayusin ko pa yan. Nagkulay green eh, ewan ko ba. Maano naman, nalilinis naman. Ayan, dagdag na tayo ng tubig. <laughs> Arowana ko na inaway ito. Magagaling, magaling na siya, oh. Tingnan mo. Oh. Lumiliit na yung ano, kagat, oh. Galing, ano. Tapos yung mga palikpik, wala na mga puti-puti. Bumalik na. Ang bilis ng healing pa, ano nila, no. Process nila, oh. Oh, di ba? Oh, tingnan mo, oh. Oh, tingnan mo, maliit na, no. Ang galing, ano? <laughs> Wala na, hindi na siya makalangoy. Oh, wala, wala, wala. Ang tutulin. <laughs> Oh, wala na ang tubig. Oh, la, la, la. <laughs> Angat na yung likod niya. <laughs> Para ng shark. <laughs> Oh, labas na yung ano, likod. Galing. <laughs> Oh, shark attack. <laughs> Yeah, okay na yan. Dagdagan ko na ng water. Kaso hindi pa ito puno eh. Paunahin ko muna siya. Kasi wala siyang tubig. Arowana keeper, oh. Philippines. Tira, oh. Ayos. Yay! Okay na, masaya na siya. Langoy-langoy na siya. <laughs> Thank you for watching. I love you all. Bye-bye. <laughs> Ayos.